Natapos man ang 2 araw na mapayapa at pinag-isang tinig ng daan-daang libong mamamayang Pilipino sa Quirino Grandstand sa Maynila, hindi tumitigil ang panawagan. Marapat lamang na patuloy na ipaglaban ang transparency, accountability, justice at peace. Bagaman unti-unti nang nagkakaroon ng linaw, subalit hindi pa rin mananahimik ang katotohanan at ngayon ay mulat na ang taong bayan. Sa harap ng mga anomalyang bumabalot sa pamahalaan, tiyak na maibabalik ang nawalang tiwala kung may mananagot.
Nakatutuwang ibalita na mas maraming Pilipino ang gising na at nakauunawa sa panawagang transparency and accountability sa iba't ibang issues na kinasasangkutan ng mga nanunungkulan sa bayan. Namamalagi ang posisyon o layunin ng rally, hustisya sa bayan. Maraming kababayan natin dito ay nakikiisa. Ipinahayag din ng marami, isa na riyan si Hana Malilang na mula pa sa Mulanay, Quezon.
Yung amin pong lugar, kapag nagkakaroon po ng malakas na ulan, ay nagkakaroon po ng baha. Kaya kapag bumaha po siya, bumabara yung mga debris na galing sa kabundukan. Kapag bumara po yun, yung pong buong, doon sa lugar namin, bumabaha po ang tubig at lumalalim po siya ng husto. Hindi makadaan ng mga batang papasok at saka yung mga sasakyan. Mula po 2022, kung di pa ako nagkakamali, ay parang lalo pong umano ang tubig doon sa aming kabahayan.
Dahil sa hindi maayos at di epektibong spillway project sa kanilang lugar, sa halip na makatulong ay naging pahirap pa ito sa mga residente ng kanilang lugar. Kaya si Hana, na may planong tapusin ang rally, hindi maiwasang maglabas ng saloobin sa gobyerno.
Sana yung kanyang tungkulin bilang Pangulo, maging transparent naman yung kanilang pag-imbestiga. Walang kinikilingan. Parusahan yung dapat maparusahan. Wala namang may gustong pabagsakin ng ating gobyerno. Ang gusto lang po ay maging maayos at transparent yung ginagawang investigasyon para naman po hindi lalo maghirap ang mamamayang Pilipino.
Ang panawagan niyang ito ang isa rin sa mga mensahe ng nasabing rally.
Huwag lang kayong maging mahusay sa salita at propaganda. Maging mahusay din kayo sa pagtupad ng pangako at pagtanggap ng pananagutan.
Tandaan po natin, ang isang pinunong marunong managot at magpanagot, yan po ang pinunong may dangal.
Inaabangan ng lahat ang magiging tugon ng mga taong iniluklok ng taong bayan. Mula po rito sa Quirino Grandstand, Felix Rodas, Rally for Transparency and a Better Democracy, Special Coverage.
Puntahan natin ang isa sa mga naging sentro ng kontrobersiya sa mga maanumalyang proyekto ng pamahalaan, ang lalawigan ng Bulacan. Partikular na ang Barangay Bulusan sa bayan ng Calumpit.
Sa tuwing bumubuhos ang ulan, hindi lamang tubig ang umaapaw, kundi takot. Takot na baka maulit muli ang kwento ng paglubog, pagkalugi at pagkawala ng pag-asa. Sa ilang bahagi ng Bulacan tulad ng Malolos, Paombong, Hagonoy at Calumpit ay pangkaraniwan na ang pagbaha, na kahit katamtamang ulan, tumataas kaagad ang tubig. Taon-taon kaliwat kanan ng flood control projects sa mga bayan na ito na pinaglalaanan ng malaking pondo ng gobyerno. Dito lumilitaw ang mas malalim na issue na hindi lamang tubig ang umaapaw, kundi ang posibilidad ng baluktot na pamamahala at mabagal na trabaho. Kabilang ang proyektong ito na rehabilitation ng River Protection Structure sa kahabaan ng Bulusan, Calumpit, Bulacan na nasuri kamakailan na kasama sa mga substandard project sa bayang ito. Isa rin sa mga dahilan ng matagalang pagbaha sa Barangay Bulusan.
Naku, napakahirap po, sobrang pahirap kasi araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, hindi ka makakalabas ng kalsada, na hindi ka magsusuot ng bota, na hindi ka magsusuot ng mga pananggalang sa tubig para hindi ka magkaroon ng mga sugat sa paa, mga alipunga. Talagang napakahirap na dyan yung magkakasakit ka pa, uubuhin ka gawa ng panahon, mga sakit, sakit sa tiyan, kasi walang umaga, paglusong mo sa tubig, mababasa ka agad ang paa mo, nandong malalanghap mo lahat yung baho na dala ng tubig. Talagang napakahirap sa kalusugan, lalo na sa mga bata talaga. Sobrang pahirap talaga.
Malaking apektado sa amin. Kasi paglabas pa lang namin ng bahay sa umaga, ayan ang tubig. Yung hanap buhay na dati nakakapagdala ko ng mga tahi sa mga mananahi ko. Ngayon, inalis ko na yung negosyo ko. Hindi na ako nagkaroon ng tahi, ay inalis ko na. Kasi nahihirapan din ako magdala-dala ng mga tahi sa kanila. Kaya in-stop ko muna yan habang sa ganitong sitwasyon.
Halos ilang buwan na hindi nagkapasok ang mga estudyante. Ngayon naman, nagkapasok na sila sa school, pahirapan. Katulad niyan, kailangan mo siyang dalhin sa eskwelahan para makapag-aral. Talagang napakahirap, napakahirap talaga ng mga ginawa nila na ibig sabihin parang matatawag mo na ano, makatarungan ba yun? Parang walang katarungan kasi para sa amin, kagaya namin ng mga mahihirap, Umaasa pa din kami na sana balang araw o sana masolusyonan agad kung ano ang ginawa nilang problema.
Talagang apektado talaga sobra yung mga tao dito. Unang-una, marami nang nagagalit. Galit talaga, galit talaga tao. Kasi nga sa nangyari na yan, yung hirap na naranasan namin dito sa baryo ng Bulusan, hindi naman sa baryo lang ng Bulusan, buong Calumpit eh, buong Bulacan nga eh. Kaya nga, yun, medyo galit, galit talaga.
Hindi madali ang pamumuhay nila rito sa araw-araw. Nakalubog ang paa at ang kanilang tahanan sa maruming tubig baha na nakikita natin ngayon.
Kailangan sila, kung ano yung ginawa nila, managot sila. Kasi maraming tao, maraming Pilipino ang naging apektado nung ginawa nila. Hindi naman natutulog ang Diyos eh. May oras din sila. Ibig sabihin, magpakasaya sila ngayon. Pero dadating ang panahon, lahat ng yan pagbabayaran nila. Kung ano yung ginawa nila sa kapwa nila, lahat ng yan sisingilin sila. Mananagot sila kung dapat silang managot. Laki po ang naitulong kasi kumbaga sa ano, naimulat din yung mga politiko, yung mga tao na dapat talagang managot. Talagang at least alam nila na talagang hindi sila tatantanan.
Transparency at accountability. Ito ang panawagan hindi lamang ng mga residente rito sa Bulusan, bagkus pati na rin ng mga mamamayang Pilipino na apektado sa mga anomalya at problema sa ating bansa. Pag-asa, ito ang sandata ng bawat residente rito na sana magkaroon na ng solusyon na bawat problema sa bayang ito. Gayon din ang makaahon hindi lamang sa pagkakalubog sa tubig baha, gayon din ang pag-ahon ng inaasam nilang pagbabago. Ako po si kapatid na Jewelyn Sulit para sa Transparency and a Better Democracy Special Coverage.
Panawagan sa mga naglilingkod bayan, hindi lamang puro diskusyon, kundi ang napapanahon at makatarungang aksyon ang hinahanap ng nakararami. Ito ang buong tatag na tinitindigan ng maraming mamamayan, kabilang na ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang araw po sa ating lahat.